For today's video mga kailog, samahan nyo ako sa adventure dito sa probinsya kung saan manghuhuli tayo ng isda, sana makahuli at mangunguha tayo ng hinog na langka. Pero bago ang lahat, intro muna tayo.
Tikman natin guys, oh. What's up mga kailog? Welcome sa channel ko. It's me, Rendel Malaran. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang bell notification para lagi kang updated sa mga bagong video na i-upload natin. So sa video na ito mga kailog, ang gagawin natin ay maglilimas tayo dito sa kulong na tubig. Susubukan natin limasin to. Sana may laman. So wag na natin itong patagalin pa. Simulan na natin.
Ano ba namang kilos yan, Rendel? Bilisan mo naman. Yan. <laughs>
Kunti na lang po yung tubig mga kailog. Ubusin muna natin yung tubig para malaman natin kung may, may isda ba dito. Wala pong laman mga kailog. Malas na naman.
Ano ka ba naman, Rendel? Sanay na kami na laging walang huli ang mga videos mo.
Ano?
Kaya huwag ka nang magdrama dyan. So ngayon mga kailog, zero na naman.
Wala pong isda.
So attack na tayo doon sa langka kasi may hinog doon. Let's go!
Grabe yung mga mimitas nito. Oh. Hinog na po yan, hinog, hinog na po yan oh, mga kailog. Tikman natin guys oh.
Sa mga oras po na yan mga kailog ay busog na busog na po ako. So kailangan ko na pong ibalot yung mga natira para naman makatikim yung mga naiwan sa bahay. So at this point, gusto ko pong i-shoutout ang active viewers. Shoutout kay Agaw Matt Lakwat Sirong Siman na laging nag-a-update sa akin. Thank you sa palaging pagsuporta, Agaw Matt. At saka kay J J Animation Dos na active, very active sa pag-comment sa mga vlogs or sa mga video na ina-upload ko. So thank you, thank you sa mga nandyan pa din hanggang ngayon kahit wala masyado tayong upload. Nakauwi na nga po ako sa bahay at yun, sobrang saya dahil nadalhan sila ng hinog na langka at nahihiya pa nga si Miss Alpit. At bigyan naman natin si Zion Braille. So hanggang dito na lang. Thank you for watching. I love you all. Babu.